Yung mga kulaog na uh, bago natin umpisahan, uh, isa-shoutout muna tayo. Uh, yung ano yan, kinabahan ako dyan kasi bumalik si Idol. Uh, panoorin niyo na lang para maintindihan niyo kung bakit siya bumalik sa akin, ano. Uh, siyempre, shoutout tayo kay unang-una kay Malos Angkaya. Ayan, Idol, shoutout sa iyo. Uh, George Kalaway, uh, Jeric, Jeric Naing, uh, Aris Bulanon, shoutout. Kyle, Kyle Ansing Makasarte, uh, from Cagayan de Oro, ayan, idol, shoutout. Uh, Imago Jack Mago, shoutout. Uh, Lemuel Custodio, uh, Misyor Mark Alexis, ayan, idol, shoutout. Tapos na, na Nabos Junior, uh, Arvin Escamillas, uh, shoutout. Uh, Arnel Mandak, uh, Jaco De Leon, ayan, shoutout, idol. Uh, Jake, e Jake Elio and Sartinunoy from Lower Santa Elena, ayan, Kamsur, uh, shoutout sa iyo, idol. Uh, Ben Ben Juan as sa Bandal, tsaka kay Arar Magsino, ayan, idol, uh, shoutout sa inyo lahat. Uh, yung mga hindi na shoutout, uh, sinik video, uh, gawa natin para na ma-shoutout, ano. Ayan na mga kulaog, uh, panoorin niyo ang video nito. Uh, kinakabahan din ako niyan, baka akala ko po may mali ata sa parts namin. Ayan, panoorin niyo na lang mga idol. Maraming salamat. Yung mga kulaog, uh, magandang umaga sa inyo, ano? Ayan, uh, may customer tayo. Uh, ang sinadya naman talaga niya dito mga kalaog ay gusto niya kasi naka-carb siya na twenty-eight K. Boss, sa amin to galing ang carb, ano? Ah, ayan, ah, uh, tapos, ah, uh, nagsuggest kasi sa ako sa kanya kung magandang idadagdag pag-stock ang makina, Racing C D I. O, ayan, nakabili siya ng Racing C D I. Ah, uh, bumili na rin siya ng strap at dito namin ikakabit. Ayan mga idol, uh, Apido lang ang binili ni boss. Kasi yun, pasok sa budget at saka goods din naman ang performance ng Racing Apido, ano. So ngayon mga kulaog, akala ko ito lang pinapagawa ni sir. At saka palit na rin ng langis kasi malayo, malayo pa ang pinanggalingan niya. Saan ka ba galing, boss?
Lopez Quezon.
Ayan, Lopez Quezon daw siya. Ah, uh, sabi niya, baka pwedeng may check. Gawa ng kung black cam daw, kasi nakita daw niya sa video ko na black cam. Ah, sabi ko, ah, sir, may bayad na to. Kasi kaya ko lang pinagbigyan pala nung black kong yon, nakita mo, eh libre, kaya mo pabubuksan din?
Opo.
Opo. Ay,
Wala kang awa!
Kaya ako nilibre, idol, yung naka, taga Dasma Cavite kasi nga ah, malayo siya. Ah, si idol, ikaw idol, malayo ka din galing?
Lopez.
Ayan, ah, idol, ah, Lopez Quezon din siya. Ah, wala na tayong magagawa mga kulaog. Dahil nakapagbitaw ako ng free check-up, ililibre na natin ulit si idol.
Oh my God! Wow!
Ah, taga Lopez Quezon. Ah, shout out sa inyo lahat. Ah, check na rin natin dahil hindi pa naman daw nabuksan. Ah, kita naman din sa mga tornilyo. Talagang hindi pa nabubuksan, bagong-bago. Ah, ito mga, ano bang kulay nito, sir? Ba't ganito ang kulay? Violet na.
Red yan, red. Nilagyan ko.
Kulay pula to talaga.
Oo.
Ah, ayan, ah, kulay pula daw to. Ah, star ba to? Hindi. Yung may star, parang star edition. Ah, basta rin ang kulay pula ang sticker nito. Ayan, pinalitan lang ni sir eh. Ah, hindi naman star edition, basta kulay pula daw. Ah, nasan yung batok na rin? Ito yung batok niya mga kulaog, oh. Oh, basta kung kamodel niyan, ah, ito yung batok ni sir. Ayan. Ito yung dito. Ah, ayan, kulay pula talaga to. Ayan, oh. Ayan yung inalis dito. Ah, kung ganito ang model mo, two thousand twenty, ah, malalaman na natin kung black cam o hindi. Kasi mahirap magsabi ng black cam. Mas maganda, uh, ma-check, mabuksan na. Kasi libre naman. Ayan si boss, ah, pinasingit na rin niya. Baka kako, ikuan. Ah, walang babayaran si boss dito kasi dumayo ulit siya. Ah, baka naman ang mga taga-Tanauan ay magpapabukas pa. Ah, yung ibang gustong magpabukas, sa ano na lang, sa promo ko sa October thirteen fourteen. Pumunta kayo, ah, libre din check up doon. Ah, titingnan natin to ngayon kung black cam ba tong kay sir at kinakabahan nga siya. Dapat kasi walang vlogger na lang para hindi na magkagulo ang mga riders eh. Ang problema naman mga idol, pag walang vlogger, hindi, hindi nyo rin malalaman ang mga issue, problema ng motor nyo. At saka wala kayong pagsasandalan pag wala kayong mapapagpat, uh, mapagtanungan. Kaya mahalaga din yung mga vlogger. Uh, shout out sa mga vlogger na mga mekaniko. Ah, uh, sana ay marami tayong matutulungan. Hindi natin gawing issue dapat yung mga black cam na yan kasi hindi tayo ang nagawa ng motor na yan kundi Suzuki. Kaya the best pa rin ang Suzuki. Kaya ang atin na lang doon ay gagawin natin to at saka check natin yung kay boss. Para hindi naman sulit naman ang punta ni boss, hindi naman sayang. Yun mga kulaog, ito na yung Moment of Truth two thousand twenty model, kulay pula, hindi Star Edition. Ah boss, ah, kung sakasakaling black cam to, ah, anong gagawin natin?
Ah, hindi, hindi ko napapalitan at alagaan na lang sa langis, diba sabi mo yun?
Sabi ko ga?
Napanood ko sa vlog mo yun.
Ah, napanood mo ga? Ayan mga kulaog, ayaw daw niya papalitan ng white cam. Sayang yung white cam namin. Hindi mabenta. Napanood ko, napanood daw niya ang video ko, putik. Yun mga kulaog, ah, alagaan lang daw niya muna sa langis. Ah, mahalaga ma-check lang, malaman lang daw niya. Ah, kung black cam, sayang. Inalok ko na, inalok ko na sige si sir. Baka kako eh, kung gusto mo palitan, meron tayo dyan. Eh, sabi niya, alagaan na lang daw niya muna sa langis. Yun mga kulaog, titingnan natin kung black cam ba o hindi. Ayan mga idol, bubuksan natin. Huwag mo rin. Huwag mo. Hop! Nako sir, masamang balita sir. Black cam mga inyo. Ayan boss oh. Kulay black. Hindi ko na ipapakita sa iyong code kasi dadami pa ang gagawin. Ang mahalaga ay alam mo na, black cam mo ang nakakabit. Ayos lang boss, ayos lang sa'yo.
Ayos lang.
Wala tayong papalitan, ayaw mo.
Oo, sa langis na lang.
O, sige, yun lang mga kulaog.
Alagaan.
Ah, napatunayan na natin na black cam ang ikaw sir, no? Taga, tsaka nga boss, Lopez Quezon, ayan, uh, dumayo sa atin.
Lopez Quezon.
Libre naman to, libre naman check up. Ah, uh, twenty twenty model mga kulaog to. Uh, first owner din siya, uh, black cam. Yun lang mga kulaog, maraming salamat. Sa, sa black cam, wala tayong problema dito. Ang pinakamagandang gawin nyo, gamitin nyo muna ng gamitin. Hindi yung totoo na masisira ang head. Basta ang langis ay wag lang mapabayaan. Yun lang mga kulaog, maraming salamat. Ah.